Yeah, this is Galof
Jollof rice.
Galof rice. Oh my God. It's look good, delicious. Hi. Yeah.
Elizabeth.
Hi, Elizabeth.
Hi.
Eliza.
Yeah.
This is Eliza.
Eliza.
Hi, Elisa.
Only wanna see you laughing in the purple rain, purple.
Hello mga kaulan! Welcome back to my channel! This is Purple Rain's Vlog. Kung bago pa kayo sa aking channel, pakipindot ng bell button, paki-like, paki-subscribe na rin. At thank you sa inyong lahat. So, ang video natin ngayon guys is part 2 ng 12 hours day off ko. So, alam nyo, ang day off ngayon dito sa Kuwait, 12 hours na lang! Kaya magpunta na kayo dito sa Kuwait. Ay, joke lang ha. Ako lang may ganun. <laughs> Hindi ko alam sa iba kung ilang oras ang day off nila. Pero merong half day, merong... Depende sa amo. Ang sa akin, pwede akong lumabas ng maagang maaga. Kung magising ako, kahit 6 o'clock, 7 a.m., 8, ganun. Uuwi na ako ng 8 ng gabi, 9 hanggang 9, 9:30, okay pa yan sa amo ko. Hindi yan nagtatanong kung saan ka, hindi tumatawag, halika na, uwi ka na. Tumatawag lang kung importante, ganun na may puntahan siya at walang maiwanan sa kay Fayunan na suplada. So, papakita ko sa inyo ang buong kaganap. Alam nyo, maswerte na talaga ako sa amo ko. 9 years ako dito. Ang day off ko, walang ano, ako ang may hawak. <laughs> Anytime na lalabas ako, pwede. Kahit anong oras, walang ano ang amo ko. Kahit may klase or wala, papayag siya. Except lang kung may puntahan sila. Pero kahit may puntahan pa yan, pag gusto ko, pumapayag naman siya. Kasi malaki naman si Fayu. Nandyan naman yung kapatid nila mag-alaga. So, sa isang buwan, minsan nakalabas ako ng 3. Depende talaga kung ano, kung gusto kong lumabas. Pag may pera. Pero pag walang pera, wala din, di ba? So, ito na yung, ano ko, 12 hours day off ko, sobra yata eh. Minsan nga, basta, ganun ang labas ko dito. Walang pakialam ang amo ko. Siyempre, sa 9 years ko dito, hindi naman ako nila nakitaan ng masama or ano, ano, ano dyan, wala naman, di ba? Mabait ako pag sa harap nila. <laughs> Joke. O sige, see you! At andyan na.
Ito yung kwarto nila. Andun ako. Hi! May flowers. Ganda ng feeling. Ano.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts.
Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
Oh my God, how many months hindi ako nakakain nito. Tsaka paksiw. Ayan. Oh, umuusok-usok sa sarap. Tapos, may kanin kami. Ayan, jasmine ay mabugas na. Jasmine rice, social. Kasi kabigas ni Tekla. Jasmine. Ganun yung bigas ni Tekla, di ba? Jasmine. Kangkong. Tapos may sausawan kami na bagoong at sausawan namin na suka. Hindi pa nailagay. No. Wala pili. Oh, di ba? Oh my God. Oh, di ba? Iba talaga pa magmahal ang pinsan.
Dugay ka na daan wala ka nakati.
Dugay na eh. 8 months? Hoy. Doon nagsapar lang sa Pilipinas. <laughs> Nga mo ni suka. Ay, kasi lami-lami.
Tama na na. Maubos na na. <laughs> Basta kaon, tama sa ginawa.
Hindi bakbakan mo eh.
Yeah. Ayan na, kakain na tayo. Mga unta din yung tanan.
Tuyo.
Naay bagoong, oh, lami kaayo. Bagoong, bagoong, bagoong.
Bangus.
Nagutom na ako. Hindi na ako mag-vlog kasi gutom na ako. See you mamaya. Ayan, may paraan.
Nag-umpisa na ang gana.
Ayan.
Nag-umpisa na ang gana. Luto na siya. Tama-tama, ginuman na to.
Ano na siya? Ano lalahi?
Gana.
Gana? Kabuos.
Buot.
Mami tayo. Kangkong ah. Suso sa ginamos.
<laughs>
Tinabal ba? Sa tinabal. Balami kayo.
Dapat ko okra. Dapat nag-steam ko okra.
Hindi man kahang din.
Kahang?
Wala. Siyang amo niya. Yung batangan mo wala.
Kahang na.
Yung batangan mo?
Oo. Batangan ko.
Healthy. Okra. Ay, okra. Kangkong. So, sa ginamos, ah. Lami kaayo. Ang uga. Wala ka. Hinay, hinay ta kaon para dugay mabusog. Hindi magulpihan ang tiyan, hinay-hinay ta kaon.
<laughs>
Para damo sulod. May mo na ako amo, ma'am. Sugot man lang magwa ka. Wala pa man bulan nagwa ko. Kadto ko dyan is. Ligad, di ba? Wala pa to bulan ah. Tapos nagwa ko nga nagpa-city ko. Nagwa ko nagpa-city. Pila ka. After mga 4 days, nagkadto ko dyan is. Okay lang ako amo.
<laughs>
Katingala ng upod ko nga India. Sige lang ko nagugwa.
Wala sa gagwas-gawas ti Jen.
Wala siya kagwa. Ang isa eh, si Rosetta, wala na nagwa ya.
Nga
Ah? Kagwa ba? Kaduwa. Hindi.
Tama dyan magastos.
Mga ko na iba na. Kag wala man siya, ano, wala man man namangan ba?
Ba?
Pero sa ato na bala, ako lang isa magwa ko ya. Adlok sa.
Okay.
Minsan ganun pa, tindahan lang hadlok sa. Lagsa mainit man ko ah.
Naman.
Kalapit ng Jimia. Nahulog kwarta bala, masuguon ka bala. Kapoy.
Di nga, hindi siya malakat dito.
Init pa. Nagtawag na kunan ko. Gada mo laga ka mahulog. Suguon ka bala, bisan may apil hindi ka hatag sa imong bakal mo sa ay,
Merry Christmas, Papa! Happy New Year, Papa! Laban, laban! Oh, bawi, bawi! Get, get, ow! Laban, laban! Oh, bawi, bawi! Ow! Oh, magsaya at magdiwang pagkat sinilang na ang hari ng lahat, ang hari ng lahat. Kaya't ating buksan, kaya't ating buksan ang pinto ng ating kalangitan. Get, get, ow! Happy Papa, Pasko'y kay saya. Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa, dahil muling malolo ka.
1 hour later.
Lapit na ang Pasko.
Ito, dito na naman tayo. So, tapos nang kumain, kakape-kape kami at may, ayan, may bibingka, bibingka.
Tapos kape, manicure. <laughs> May clinics pa, Diyos ko, Ginoo.
Tsaka, may Kleenex pa. <laughs> Sige lang. Tsaka, ayan, palinis ako ng kuko kasi matagal na itong hindi nalinisan. Alam nyo, ang manicurista, hindi na makakita ng maayos.
<laughs> Tanda na.
<laughs> Tumatanda na talaga.
Mahina na ang paningin.
Mahina ng paningin ko. Nasira sa kakawaiti siguro. Kaya ayan, palinis-linisan ko na lang sa kanya konti kasi ang dumi talaga.
Sige pa.
Noon, pag lumabas ako, makita mo ang kuko ko. Huh, iba't ibang ano yan, nail art yan. Pero ngayon, wala na. Kahit mag-shape ng kuko ko, parang hindi ko na kaya.
Nagatiis na lang ako sa kuko ko na marumi.
Out of my life.
Hindi naman siya marumi as in. May kunting dumi. <laughs> Ang manicure siya natin. Ang pinsan ko. Sa salon siya nagtatrabaho. Kaya lang ngayong
Kaya punta na kayo Beauty Image Salon.
Beauty Image Salon. Pero ngayon, ano sila?
<laughs> Home service pa.
Anong tawag dyan? Home service.
One eternity later.
Relax, relax tayo. After manicure, pedicure, may taga-timpla pa ng kape. Sarap ng buhay na ganito, no? Ang tiyan.
Talagsalag man siguro nga.
Ang tiyan, busog. Paminsan lang to. Isang araw, madam. Isang buwan. Madamdamin sa loob ng bahay ni madam. Lahat akin. Ang manicurista, busy.
See you, see me, say you understand.
Cute ng room niya. May TV pa siya. See you together.
See you together.
Malinis na ang kuko.
3 hours later.
Oh, why?
Nilagang baka, tinulang baka, it's just the same. Yeah?
Naparami at ang sabaw?
Damo gani sabaw.
Sige lang, kagabukalan talang kabukalan buksan lang naton para malakat ang iyang sabaw.
Matry ta kaon sa iya sang gana na pagkain. Gana.
Mas namin
Sister, what is your name? Say hi.
Me, Elizabeth.
Yeah. Hi, Elizabeth.
Eliza, Eliza, si
Yeah.
Eliza.
Eliza.
Hi, Elisa. Look at her hair.
They will say lizard.
Oh, extension hair. Nice color. Yeah. You can take a picture of the sister.
Eliza.
Sister, because first time I have a Ghana friend. I will upload in YouTube.
I want first.
Yeah, it's okay for you. Yeah. And she's cooking here in, of course, in the kitchen. <laughs> Yeah, this is her food. I want to try. First time to eat Ghana.
What you want to try?
What? What is this? What do you call this?
Biryani.
Jollof rice.
Jollof, jollof.
Yeah, jollof rice.
Jollof.
Yeah, jollof rice.
Jollof.
Ghana recipe.
Ghana jollof rice.
Ghana jollof fry. Rice. Rice. So, di ba? So, kakain tayo niyan mamaya. Titikman natin. Oh my God.
Nawala.
Yeah.
Your food, yeah, this is Galof
Jollof rice.
Galof rice. Oh my God. It's look good, delicious. Yeah, and this is baka cow.
Oh no, my stomach is too much big. Woo. Diba pa vlog vlog pang buang niyo?
Sige lang, good.
Mashallah, this cooker chef.
Dagdag ano.
Mashallah, very nice color.
Red rice.
Alhamdulillah. Thanks God. Inside the kitchen.
She cook good for 1 week. <laughs> Yeah, this is good for 1 week food.
Yeah, good for 1 week.
Put in the refrigerator, <laughs> fridge. Then
Yeah.
when she need to eat, she take a small amount of rice. Then what do you call it?
Make microwave.
You have to heat in a microwave.
Yeah, she have own microwave inside her room.
English kinamatis. <laughs> Yeah, she's a good cooker. Yeah, once a week she cook. <laughs>
Chef. Chef. Sis chef.
Ganda ng ref.
That's my
Ang ganda ng ref ng mga, anong tawag nito? Butterfly.
My butterfly.
Uy, namunga, namunga, namunga.
Namunga na ng grapes.
Nang may grips na, namunga.
Wala ka karon ng grapes sa teacher. Pinakawat na nila sa ref.
Namunga ang grapes. Ha?
Nanguha sila ng diila, teacher.
A few moments later.
Gusto niya na may ara nga tuyo kag suka.
So, titikman natin. Tikman natin. Anong lasa?
يا حبيبي.
Yara tiga anak.
Niluto, ano?
Oo, amo na siya.
Kahang?
Kahang gid eh. Ang kahang gid eh.
Masarap, pero maanghang.
Anghang.
ها؟
Oh, eh, wajid har.
مجنون.
Bas ibijarab sino akil gana.
Tami, bibi, tami, bibi. <laughs> Wajid har.
ما يبين.
Oh.
Isa pa.
Win hada aswad ana, bibi atin ni. Tabi hada inti
Do wala pa maluto ya kan
وين السويد؟
Kaho.
unlin?
Wait today. Ay, mo ko sa iya ah.
Wala pa maluto ya kan un.
Hati may our shy.
Hindi pa naluto yung kanan niya. Ha, kangkahang.
Kahanglin.
Kaya nga, gamay lang giko ako, kabaluan ko, di ko kaya.
ها؟ يعني ما <laughs> بيحار اليوم.
Basta hindi akil har.
أنا أكل، ليش ما أكل؟
Semua wajib yan. Sabaw mo.
أنتي؟
Ana la. Ana bismini.
Ito yung dinner namin. My dinner is wow, sinabawang baka.
Nilagang baka.
Nilagang baka. Higop tayo ng sabaw.
Higop ka sabaw.
Gamay lang din kay hindi ko na karon kakaya maglakat.
Sabaw.
May tuyo na iya magkaon siya.
O ay, ginhaluan ginaya katuyo. Yan, hindi na pwede na, hindi mawala ang tuyo kag ang suka na nga na.
May tuyo.
<laughs>
Tuyo ang suka. Oof. Yan o. Mainit-init.
Mainit-init na mainit-init.
Muna masarap-sarap. Oh, di ba? Baka. Basi kung i-30 na ko ni Kapuli, abot sa balay.
Okay lang na eh. Gusto na baby halamay. Then,
تمام.
Oh, di ba masarap?
gusto niya na ate TJ ng taba.
Gani.
Gusto niya na taba.
Ang taba sang baka.
Hindi. Nara na siya taba diri. Nara.
Amo na oh.
في
Ah,
Gusto niya na.
بصل؟
namit na sa.
Ay, ambot siya. Biba sa labi, be. Taho mo jud. Jud mini.
Time check. 7 p.m. Kaya uwi na tayo sa bahay. So, mag-travel pa tayo ng mahabang oras. Hindi naman. Dito tayo ngayon. Abang tayo ng bus. Ayan. Abang tayo ng bus.
Purple rain, purple rain.